Ganda ng pechay.
Hello guys, welcome to my YouTube channel.
Subscribe to my channel for more videos.
Ni Mr. Vic Domingo. Mga kaibigan, at aking pinuntahan itong kanilang pechay na to. At para tingnan. Ang ganda. Yun, luwang. Yun nga po yung napakyaw ng 150,000. At nahanap ko lang po si Mr. Vic Domingo, mga kaibigan, para malaman kung ilang kilo tong kanyang pechay na to. At kung pang ilang days. Ganda. Pakyaw ng 150,000. Yun. Ito natin mga kaibigan, oh. Napakaganda naman tong kanilang pechay na to. Talagang napakagaling po ng nag-alaga. Ito po mga kaibigan, ito po daanan ng tubig para magpatubig. At ayun nga mga kaibigan, makikita nyo naman po, napakabato po nitong pinagtamnan ng pechay, sabog tanim, pero makikita nyo naman po yung bulas, napakaganda at napakagaling po nung nag-alaga dito sa pechay na to mga kaibigan. Kaya nga lang po wala po si Mr. Vic Domingo para matanong sana kung ilang kilo tong kanilang pechay na to. Yo. <clears throat> Oh. Pechay pa po yan. Hanggang doon po yan sa baba mga kaibigan. Magandang hapon sa inyo lahat mga kaibigan. At ito, at pinuntahan ko tong pechay ni Mr. Vic Domingo at Ronald Estabilio. Mga kaibigan, ito po yung napakyaw ng 150,000. 6 na kilo po yan. At may nakapagsabi po sa akin, ito nga po, pinuntahan ko po to para may pakita ko sa inyo lahat. Isang linggo na lang po, ma-harvest na po to, itong pechay na to. Yun nga po, para makita nyo lahat. Kaya nga lang wala po si Mr. Vic Domingo para matanong ko sana at kung ilang Days na itong pechay na to. Makikita nyo naman mga kaibigan, napakaganda ng mga dahon. Oh. Swerte nila Mr. Ronald Estabilio at Vic Domingo dito sa pechay na to. Dumalaga pa lang, napakyaw na. Yan. Ganda. Hanggang dun po yan sa baba. Oh. Ganda. Para matanong sana si Mr. Vic Domingo kung ilang square meter to itong pinagsabugan ng pechay na 6 na kilo. Ramgusid variety. At ito po yan. Yan. Hari Digma na Ramgo. Lusog oh. Yan. Malinis, hindi siya gaano madamo. Saka ang kapal ng pagkatubo. Oh. Ganda. Galing.
Kapal. Yun nga po sabi nila, sa pechay mabilis kumita. 1 month pa lang, pera na. Tapat-tapat lang din po pag maganda ang presyo at kung maganda ang tumbukan, swerte. Yan. Kapal ng mga pagkatubo. Wala si Mr. Vic. Ganda. Linis oh. Hindi talaga siya madamo. Maganda pong tingnan pag malinis ang pechay. Hindi siya maganong madamo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Magandang hapon.